So yun mga kaburukutu, bago nga pala tayo pumunta dun sa loading station, papakita ko muna sa inyo yung, mga, yung kapatid nila um, seventy-five at ten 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 at saka ni. So yun, good afternoon mga kaburukutu. Uh, kamusta po kayong lahat? So for today's video mga kaburukutu, papakita ko lang sa inyo ang ating Tiaong Quezon Toss. So pipicture lang natin siya, babalikan ko lang yung loading and then yung pag-aabang ni ate kung meron ibabalik. So yun mga kaburukutu, Uh, lagay ko lang dito yung forecast natin. Yan. So yun mga bro, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, please subscribe mo na yan, hit mo na yung bell button para updated ka pa may mga bago tayong video uploads. So mga bro, balikan natin yung ating loading. Tara!
Flashback.
So yun, good afternoon mga kaburukutu. Ngayon ay Thursday. So ibig sabihin loading time na naman natin mga kaburukutu sa ating club, C S W R P C. So maglo-load tayo ngayon sa um, Bapang, sa Bahay Pangarap. thirteen birds pa rin ang ilo-load natin mga kaburukutu. So yung mga nakauwi ng last na San Pablo Toss natin is kompleto pa rin sila. So yun, ilo-loadan sila ngayon. Ngayon mga kaburukutu, samahan nyo ako, ibabox ko lang sila. Ah, vitamins, then box, then didiretso na tayo sa loading station. Dito nga pala yung mga inakay natin na winalay natin, no? Ang dami na nila yung mga inakay dyan. Mga next, pang, pang mga norte naman natin itong mga inakay na to. Ayun. Yung mga inakay. Yan, yan, mga pang norte natin. So yung mga kaburukutu, i-ready ko lang sila. Tapos punta na ako sa loading station. Bye-bye!
Eleven minutes later.
So yun mga kaburukutu, ito, ito na nga yung mga warriors natin. thirteen birds up to uh, Tiaong Quezon. So sabi nga, survive na natin ang Laguna at Batangas. Ng thirteen birds pa rin sila. Then bukas, i-release naman sila sa Tiaong Quezon. So Quezon na tayo, no? So, ibig sabihin, good news. After ng second training natin, wala nang nawala sa atin. Yan, pakita ko lang din muna yung mga pang-north natin, mga kaburukutu. Mga pan-north. Yan, mga bagong walay natin. Pagpunta ko dyan ng Sunday, babiewing ko na sila. Labas ko na sila dyan. Ito matagal na to dito. Ito mga to, yan. Yung mga blue bar na yan. Tsaka to. Mga lahi ni puti. Tapos yung dalawang velvet. So, yan. So, yung mga kaburukutu, uh, hatid ko na yung mga warriors natin doon sa ano, sa loading station. Samahan niyo ako. Tara!
Meanwhile.
So yun mga kaburukutu, bago nga pala tayo pumunta dun sa loading station, papakita ko muna sa inyo yung, mga, yung kapatid nila um, seventy-five at ten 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 at saka ni eighty-eight. Yan. Ganito ang kulay ni seventy-five mga kaburukutu nung baby pa siya. Yan, white grizzle. Yan, si seventy-five mga kaburukutu yung nakarating sa ano, uh, San Isidro, Samar. Nawala, nawala lang siya ng Catbalogan na. Doon na siya tumira. Yan. Mga lahing, may mga pagka-tipter sila. Kasi mga kaburukutu ang cute oh. Ganyan na ganyan si ano, si seventy-five. Sana ito yung pangalawang seventy-five natin. Yan. Pakita ko rin yung isa pang inakay natin. Ito. Uh, mga anak ng yellow natin. Dalawa sila. Yan. Ang gaganda ng kulay oh. Parang gray. Ito anak, ito anak din niya yan eh. Anak, itong nanay, anak din to ni, ni ano, ni Dilaw. Orange or Dilaw. Pero dilaw ang tawag sa kulay niya. Yan. Wala lang siya naging dilaw na anak. Wala, kadalasan brown. Yan. So yun mga bro to. Yan. Idala natin sa loading station yung mga warriors natin. Tara.
One long angry line later.
So yan mga kaburukutu. Ito na nga yung ating thirteen warriors. Up to up to ano sila? To ano ba nga ba yun? Tiaong Quezon. So yan, maluwag pa dito. Pero siksikan sila doon sa ayun, sa kabilang side. So yan mga kaburukutu, hatid ko na sila doon sa ano, sa loading station. Tapos bukas hindi na na tayo makapag-abang. Pa paabangan na natin sila uli kay ate. Tapos pupunta na lang sila uli mga gabi para lang ma-update ko kayo. Yan mga kaburukutu, salamat. Samahan niyo bukas sa mga update natin kung sino-sino ang uwi. Sana lahat sila uli. Yun lang. Bye-bye.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yan na sila mga kaburukutu. Mga warriors natin. Kasama sila dito. Pan, papaabangan sila bukas. Wala pa sa taas.
The next day.
So mga bro, ito nga no. Ito nga yung mga umuwi sa atin sa ating Tiaong Quezon Toss. So, isa-isahan sila. Tingnan natin kompleto. Number one. Number two, si Dagi. Number two. Number three, si Gray. Number four, Golden. Five, Pula. Six, Checkered. Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So yan mga bro, seven, twelve out of thirteen lang tayo sa ating uh, Tiaong Quezon Toss. So hindi na nga nakauwi yung checkered natin na naka-club ring ng South twenty twenty-five. So siya yung nawala.
Okay lang yun, at least dose pa rin naman yung uh, warriors natin na ilo-load natin sa susunod sa Candelaria. So yan mga Kaburukutu, um, dito na tapos yung video natin. Salamat sa pagsama. Bye-bye. So yun, good afternoon mga Kaburukutu. Yun nga no, yun nga yung nangyari sa ating Tiaong Quezon Toss. So twelve out of thirteen lang tayo. So bad news, may hindi nakauwi na isa. Pero okay lang yun, ganun talaga yung karera. So yan, samahan nyo lang ako sa next na toss natin sa Candelaria. Bye-bye!